Good morning, mga kailyan. Ito po tayo. Dito po ako naglalakad pag ako hindi po papasok. Yan oh, yung mga paligid, mga ganyan. Yan mga bahay-bahay oh, yan. Yan. Doon. Paikot. Yan. Ganyan. Dito, paligid ko, puro bahay ang ano, makikita. O, diba? Diba ang ganda-ganda? Saan ka pa? Alas 11 ng umaga na po dito. Maganda ang sikat ng araw. Pero mamaya-maya ng konti, uulan. Tapos magfafoggy na naman kagaya ng sa diba? Yan. Yan mga kailyan, oh, di ba? Di ba maganda? Pupunta po ako ng town at mamimili. Mamimili ako ng mga, ay, oo, mamimili ako ng kung ano-ano lang, kung anik-anik ganun. Tapos magpapagupit. Ito mga bahay dito. Yan ang street na nilalakaran. Diba? Lakad tayo hanggang doon sa aking trabaho. Diba? Ang ganda. Ang ganda-ganda. Diba? Busy ang mga tao. Naiwan ako ng bus kaya doon ako sa kabila sasakay. Diba? Doon na lang ako magkakape sa town. Saan ka pa? Diba? Ayan, dyan. Dyan ang bahay. Ganda. Hangin lang. Okay. Maginaw. Maaliwalas pero maginaw. Pero kailangan kasi pumunta ako ng town at magpagupit ba. Kaya nabuburyong ako sa buhok ko.
Ganyan. Tingin, bago mag-cross. Baka tayo naman eh <laughs> madapa. Hindi kayo mabangga. Di ba? Ayan. Ayan. Wow. Ang ganda ng place. Ayan, ang bahay. Ang layo-layo ng nilalakad ko, ha? Akala mo naman. Naka 4 minutes na. Ganito ang style ng bahay nila dito. Ang ganyan, oh. Sa kabila, double garage. Dalawang garage. Mayayaman yata yung nakatira dyan sa mga double garage na yan. Saan ka pa? Ayan. Yan ang kahoy. Tingnan mo, wala nang, ano, wala nang dahon. Pakita ko sa inyo yung ano. Nilalakad ko to. Wait, pwede naman sa gabi mag-video, kaso lang kasi madilim, madilim na. 4:30, madilim na, hindi na makita. Kaya sabi ko sa araw, ay naalala ko na tsambahan ko ngayon. Pupunta ako sa town. Kaya, ayan. Ito yung bahay ng laki, oh, puti. Apat ang bintana. Siguro, ayan, living room, bedroom. Tapos, double garage.
So, ang laki ng garahe niya. Diba? Ito na sila. Ganun. Oh. Yan. Ito. Yan. Ito mga bahay. Naglalakad ako sa kabila sasakay. May naiwanan ako ng bus. Hindi ko naabutan. Pero okay lang. Oh, crossing tayo. Crossing tayo dito. Ganyan lagi ang gawa ko. Dito ako naglalakad palagi. <laughs> Nakatingin yung mga dumadaan na sasakyan, nakatingin siguro sabi na, "Uy, vlogger." <laughs> Nag-vlogger, vloggeran. Ay, di ba? Ano, nakatingin sila lahat, oh. Siguro ano kayang ginagawa nito? <laughs> Bakit kaya siya may ganyan? Oh, tumitingin pa, oh. <laughs> Ayan. 20 minutes ko rin kayang nilalakad ito. Ito naman yan, parking space. Magkabilaan yan. Dito parking space. Tapos mayroon kami co-op dito na gasoline station. Tapos yan din, parking space din siya, magkabilaan sila. Parking space. May ano din ito eh. Itong dito sa kabila, at saka sa kabilang ito na space, parking space. Meron ng ano, short and long stay areas. Tapos kung maglo-long stay ka, meron ano, may magbabayad something na gano'n. Yan, gasoline station. Di ba? Yoho, yoho. <laughs> Ang ganda ng sasakyan. Sana all. Ganito gusto ko sasakyan. Puti. Avenger. Dito naman. Yan, may ano sila dito. May anong tawag dito?
Uy, meron silang, yan oh, charger. Charger ng mga sasakyan na china-charge lang. Uso kasi dito yung china-charge na sasakyan lang. Tapos ulit tayo. Yan. Yan ang nakikita ng mga mata mo pag ikaw eh nalabas sa araw. Maliwanag pa. Nagkalat ang mga ano, matatanda na kagaya ko. Nag-ikot-ikot. Ganon. Ayan. Diba? Mayroon silang dog and shoe. Nag-alaga ng aso. Dito naman, ito yung sinasabi nilang high street. Ito naman yung aking pharmacy. Nandito na, pharmacy yan. Tapos, ito, ano siya? Ito yung TVX News. Mga sari-sari store, mini mart, gano'n. Ito naman carpet. Tapos ito pasugalan. Yan. Pasugalan siya. Ito, pharmacy, ay ano siya, optician. Tapos dito naman, scissor. Papagupit ako dito pero by appointment yan, nag-visit ako. Tapos ito naman, travel agency. Kung magta-travel ka. Tapos maliit na coffee shop. Ganyan. Tapos, nakatingin sila. Ito naman, ito, dito ako bumibili ng damit ko. Ito mo, RC, RSPCE, ganyan. Dito, nabili ako diyan. Para ang ukay-ukay, ganun. Tapos dito, mga ano, mga abubot, paninda. Dito ang trabaho ko. Diyan ako dumadaan sa ano na pintuan na yan. Ayan. Pero punta tayo dun sa kabila.
Dito naman yung harapan ng aking trabaho. Ayan. Nilagyan na nila ng Christmas light yung Christmas tree. Ito yung harapan ng trabaho ko. Yan. Diyan, diyan. Tapos dito yung aking trabahuan. Hindi ko alam kung sino nandiyan. So, yan na. May mga ano. Lalabas sila. Ito naman. Ito nagtitindahan. Ano bang tawag nila doon? Real estate. Ang kabila dito, ang dami-dami dito. Ito naman, square. Beer house. Hindi beer house, parang bar. Pub siya, pub. Tawag nila pub. Ayan. Ayan. Sa kabila sasakay. Kay naiwanan man ako. Ayan ako ng bus. Na-exercise nila yung doggy nila. Ito naman yung sa kabila. Ito yung gym. Ito ako maghintay ng bus. Diyan ako dati sumasakay noon nasa kabila pa kami. Maganda din dito sa Market Deeping. Ah, yan, car wash. Ayan. Meron ng B&B. Chester B&B dito. Ayan. Mga lumang bahay kaya. Alam mo yung mga may malalaking chimney na yan. Ito yung mga kubong-kubong na ano, kubong-kubong na ano, na mga bahay, yung mga ganyan. Ito, ang lalaki ng chimney, no? Pero yun, oh, hanggang doon, oh, mga chimney lang lalaki. Dito sa banda rito sa town. Town center. Sa city center. Dito sa High Street, tawag nila dito eh. Oh, dito ako maghintay, may ito, bus dyan, oh. O siya, babay na muna, mga kailyan, at maghintay tayo ng bus dyan, oh. Dyan, dyan, maghintay tayo ng bus. Sige na, babay na po. See you next time.